Hi guys! Welcome back to another vlog. As you can see guys, basang-basa pa. Kakaligo ko lang. Sa Sunday pala today and magsisimba kami of course ni Daddy and Kian mamaya. Dito lang kami sa Poblacion guys because we will be submitting nga the baptismal ano din ni Kian certificate para next Saturday mag-ano na siya, magko-confirmation. Yan. So, tapos ko lang talaga maligo guys and isipan ko mag-vlog. Kahapon nag-vlog din ako guys, uploaded na. Maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga patuloy pang nanonood ng aking mga vlogs guys. Alam ko minsan nakakaumay na rin pero wala eh. Yun at yun lang talaga yung naiisip kong mag-ano guys, naisip kong mga contents, real life lang talaga. Wala naman kasi akong collaborator din dito na vlogger. Meron sana pero ano, hindi naman kami ganong ka-close. Hindi talaga kami <laughs> close. Charlotte. Maraming mga taga Cebu na mga vloggers guys, pero hindi tayo sikat guys. Okay lang yan. So ngayon, habang nagsusuklay ng aking dami, aking buhok pala, is naisipan kong mag make up. Kahapon, nung nag-grocery kami ni Daddy guys, is bumili ako ng sunscreen. Eh, naka-buy one take one sila guys, pero medyo maliit. Naliliitan ako sa kanya. Ito oh. So, buy one yan. Ito yung take one. Natapon ko na yung ano niya. Natapon ko na yung kanyang box. So, ganyan. Kasi balak ko tag-isa kami ni Daddy. So, trinay ko na to. Try natin siya ngayon. Tapos na rin akong mag-sunblock. Nag-sunblock na rin ako guys ng BYS. Balak ko siyang patungan. Kasi binasa ko tong aking sponge para maglalagay ako ng konting foundation. So, try natin to ngayon kung okay ba. Hindi ba siya sticky? Hindi ba siya watery? Mga ganon. So, ang liit lang nito niya guys. Pag press mo ng ganon, konting-konti lang pala ang laman. Like, dito lang yung laman niya. So, hindi siya practical. Okay lang to pag nagta-travel ka siguro, like ganyan, pwede mo tong dalhin. Pero pag daily basis, everyday kasi ako nagsa-sunblock guys. Kahit nasa bahay lang, nagsa-sunblock pa rin ako. So, try natin all over our face. Naglagay na ako ng sunblock niya ng guys ha, yung BYS. Tapos, try natin to.
Hindi ko pa ito na-try eh. Ngayon lang. So, mag-review tayo. Anyway, aalis naman kami. After namin magsimba guys, balak ko magpalinis ng kuko. Kasi ang sakit na ng kuko ko guys. Duda ko meron na tong ingrown. It's been a while na rin kasi guys. Hindi na rin kasi kami madalas nagpapalinis ng kuko ni Daddy. Nagpapa-cleaning na lang kami guys. Hindi na ako nagpapalagay ng polish or ano ba yun? Nail polish, yung may kulay. Kasi gusto ko lang ng simple. Lagyan din natin yung aking leeg guys. Kasi importante din yung leeg sa ano, sunblock kasi hindi ito nagre-wrinkles. The sunscreen kasi guys is it prevents your skin from getting burned, from all the wrinkles din. Hindi siya nakakawala talaga ng wrinkles, no? Disclaimer yan. Pero nakaka-help siya guys na ma-moisturize din yung skin mo. Kaya hindi ka madaling nagre-wrinkles. And this one has, basahin ko lang guys, ay wala akong makita, maga-glasses lang. This is a tinted sunscreen by Belo and it has SPF 50+++. So, ayan. So, so far, pwede naman. Hindi siya sticky. Kasi ito guys, ang ganda talaga nito guys ng ano, formulation ng BYS na to. It's been a while with me na and kita nyo, oh, paubos na talaga siya. Hanggang dito na lang. So, uubusin ko talaga siya guys this few months from now kasi bibili ako ng either ganito or iba namang brand, pero ganito din yung ano. Basta, tingnan ko lang. Basta nagustuhan ko talaga siya guys. So, sa mga interesado, BYS, sa lahat ng mga Watsons, available siya. So ngayon, pinabasa ko nga sa kay Kian yung aking sponge. Ayan, as you can see, ano na siya, damp. So tapos na tayo mag-prep ng ating mukha. Wala lang akong setting spray guys. Yun pala. Balak kong bumili soon. Pag may extra ako. Bibili ako ng setting spray because nakaka-help siya guys na mag-freshen up yung ano mo, yung mukha mo. And ano din, ano ba yun? Nakaka-stay yung makeup, o ano mo yung ilalagay mo na makeup doon. Nakaka-stay siya. So, ayan. I'm using this liquid foundation na very mild lang siya, guys. I've been using this since last year pa. Kay niya to, pero naiwan niya eh. So, sa akin na to. Spotify yata to. Spotify. Ay, basta. Or Spotlight. <laughs> Basta hindi ko makita. Basta yan, no. Oh, so, mga interesado, Malaki yung bote niya, parang 5 ml yata to or 10 ml. Pero ang tagal na nito. And so far, I like the consistency niya. And nakaka-even out talaga siya. Nakakawala siya ng mga redness ko. Kasi ang dami kong red part dito sa aking mukha. Ayan o. So maglagay tayo. Pakonti-konti lang. Ayan. Lagay tayo niyan, guys. And using my sponge, lagay tayo ng konti. Lagay. Ayan. Ayan. Tapos lagyan din natin ang ating leeg. Ayan. So damp lang guys. Hindi pwedeng ganyan. Hindi pwedeng isa-swipe. Kailangan damp lang. Dab, dab, dab ba? Dab, dab, dab ang ibig kong sabihin. Bakit? Kasi kung isa-swipe mo siya guys, para siyang winalis. Ano, nasasayang yung product. Sayang yung product kung isa-swipe mo lang siya lahat. And hindi siya nai-even out. Pwede din naman akong gumamit ng powder na para foundation guys, kasi I have naman. Pero mas gusto ko talaga ang damp, etong blending, ano ba to? Parang ano, oh ayan oh, tingnan nyo. Lagyan din natin yung ating tenga. Itong ating sponge. Blending sponge. Ayan, lagyan din natin ng konti. Ayan. Then mag-headband ako guys para maano yung aking buhok. Kasi ang haba na ng buhok ko. Next week, magpapagupit na lang din talaga ako guys. And then May 1 will be our 31st anniversary ng asawa ko. So, to Daddy, advance wedding anniversary, 31st. Baka mag-dine out lang kami ni Daddy, guys. Iti-treat ni Kuya. Yuy, charot. Thank you, Kuya and Papay. Kasi sabi ni Kuya, he will give us a budget for that. Para gusto niya kasi mag-ano daw kami. Mag-date daw kami ng ama niya. Thank you, Kuya. Alam ko, my son is really doing everything para at least makalimutan namin yung nangyari, masaklap na nangyari sa amin ba. Pero, ayoko na yung isipin guys eh. Bahala na sila sa buhay nila. <laughs> Malalaki na sila eh. Alam na nila kung ano yung tama at mali. So, isa lang masasabi ko, wala talaga silang utang na loob. Yan lang ang masasabi ko. Wala kayong utang na loob.
Utang na loob guys is very important. Okay. So after nyan guys, maglagay na tayo ng concealer. Itong concealer ko, matagal na din to, mga 6 months ago from Maybelline. Pero marami pa rin siya. So lagay lang tayo ng konti dyan. Ito yung, ang style ng paglagay nito guys, ginaya ko si Tati. Sino yung familiar kay Tati? Ano siya? Vlogger siya guys ng mga makeup. And then, maglagay din ako dito sa aking mga, yung mga ano ko, discoloration. Ano ba to? Melasma. Meron kasi akong melasma guys, oh. Lalagay na rin tayo dito. And then dito sa ating nose part. And then, dyan. Kaya. Alright. So, yan lang guys. Tapos na. <laughs> And then guys, balak kong isuot. I-let it stay mo muna. Balak kong isuot is ayun. Ito. Balak ko siyang isuot today. Bahala na black. Tagal ko na kasi to guys eh. This is a jumpsuit. Nabili ko to sa Tabunok lang dati pa. Eh, namimiss ko na siya. Hindi ko na siya na we wear. So, I'll wear it today. I'll wear it today, guys. Para, ano. And then, para magamit ko naman yon. And then, so, ngayon, isi-set na natin tong aking concealer using this concealer brush. Ano lang siya, guys, flat. Ganyan. Yan. Yan lang. And then, whatever is the excess, ilagay na lang din natin dito sa ating talukap. Pero mas gusto ko pa talaga rin yung ano guys. I'll use the sponge. Kasi nai-even out talaga niya eh. Ayan, dito din. Alright, so tapusin ko na lang muna yung aking makeup guys and I'll be right back.
Just then.
Guys, so tapos na ako magbihis and mag-makeup. Ipangko lang ako akong buhok guys, kay init kaayo. Grabe kainit, super. Eh, ang ganda ng mata ko, oh. Oh, ang ganda ng piluka ko ba?
Tumubo na talaga yung eyelashes ko, guys. Just thank God. Hindi na talaga muna ako magpapa eyelash extensions. Kasi nanonotice ko talaga siya, guys, nagtatanggalan yung mga buhok ko. Yung mga lashes ko dyan. Yan. Alright, so sina Daddy tapos na rin siyang maligo. Si Kian na lang. And ang bag na ginamit ko today is this one. This is an MK bag. Ayan. This came from United States of America. Ang tagal na nito sa akin, guys. Bigay ito sa akin ng cousin ko. May pa-design siya dyan na may pa-tassel ng bag. Ganda talaga nito. Tapos may lagayan siya. Oh, ay, ano ba itong nilagay ko dito? Mga abubot. So, ayan. Malaki siya. One. Tapos, may isa pa. Two. So, dyan ko nilagay yung aking wallet. Ayan. Balak kong lagyan din siya ng wipes. Kaso malaki pa tong wipes niya eh. Ayan o, baka hindi magkasya. So, yung maliit ko lang na wipes. And then, sa pangalawang compartment is walang laman. So, baka nga dito ko lang ilalagay yung wipes. Ayan. Kasya pa naman. Okay. Tapos, hinintay na lang namin si Kian, guys. Then, dadalhin ko yung baptismal, ano niya, papa-photocopy muna namin. Meron kaming neighbor dito na nagpapa, ano naman eh, nagpapa-photocopy. Si Daddy, oh, hindi na naman naglagay ng ano sa mukha niya. Ito talagang taong to. Kung hindi mo talaga to <laughs> i-remind, hindi talaga maglalagay sa mukha niya. I let him use this. Pagbaba ko na lang. Alright, so I'll see you guys later. So, off we go, guys. To the church. Dito lang kami sa poblasyon nga, guys, kasi malayo na kasi dun sa city ba. And wala naman kaming planong mamasyal sa city, but magpapaano nga lang kami, linis ng kamay. Ano, hindi ako magpapalinis ng kuko kasi oh, ang liliit na mga kuko ko. Hindi na rin ako sanay, guys. Yung ano ko lang, paa ko lang, yun ang papalinisan ko, definitely. So kasama namin si Kian. And then after namin magsimba is that the drop off lang namin siya. And then kami na yung pupunta doon sa aming, sa Tabunok lang, guys, para madali lang kaming makaano, makauwi. Alright? So ngayon, naghanap kami ng Xerox copier, guys, na magpapa-photocopy kami. Kung wala, tingnan lang muna namin dun sa church. Baka meron sila. Okay?
We're here na guys sa Poblacion. Ganda ng altar talaga nila guys. Oh. Ganda ng pagkaka-lighting nila. Kasi newly renovated to din. Ayan. Yung mga pintura nila. Ayan. Yung sa confirmation ni Kian guys, babalikan na lang namin kasi wala silang Xerox eh. Sarado kasi yung sa neighbor namin. So, hanggang May 3 pa naman pwedeng magpalista. And then yung bayad ng confirmation is 150. Ay, naka-black pala kaming tatlo. <laughs> Wala, naka-black tang tulodan.
Hindi na ako.
Oh, pero murong sa black. Say hi, uy.
Charcoal black lang.
Charcoal black. Kian, Black sa kanya.
Black din.
Ako din, naka-black. And ang gamit ko, hindi ako nag-eyeliner ngayon guys. Eyeshadow lang yan guys na black. Tapos, spread out ko lang siya. Para ginawa ko siyang cat eye ba. Yun. Init guys. Although may dala akong papamaypay, pero malakas naman yung electric fan dito. So at least hindi kami maiinitan. Oh.
Dito na.
Hi, I'm back guys! So galing kaming misa <laughs> guys, and then we dropped off Kian kasi ayaw sumama sa amin.
Ayaw talaga.
Nagpabili lang siya ng siomai and he's currently eating doon sa bahay.
Ano ito, puso?
Wala ay nagidahang kanon pa dito.
Ah.
Sayang kay itong kanon dito mahurot. And then, so kami ni Daddy, ako guys, nagpalit ako ng damit kasi ang init nung black. <laughs> As in. Tapos nag-shorts na lang ako, ayan. White, no, blue na top and then, ano, oh, black shorts. So magdi-date na lang daw muna kami ni Daddy. Although magdi-date pa kami ngayong May 1 kasi it's gonna be our 31st wedding anniversary nitong mukong na to.
Oh. Oo, isang buwan na pala.
Siya isang buwan.
31st.
Oh, isang buwan na. Lagpas isang buwan kasi 30 man yung normal. So alis na kami guys. Wala namang gagawin. And bukas may work ako pero wala akong team bukas. Ah, meron tatlo lang guys. And but okay lang yun. Chill lang yun sila. But the rest of my team are on training for MSS. So, yung tatlo lang yung i-assist ko tomorrow. Oh, hindi, dalawa lang pala kasi yung isa RD pa pala yung bukas. Yun, ang ganap. So, mamaya na lang uli guys. Guess where we are guys? We're at Gaslamp District!
Surprise!
Oh.
Ano? Pangutan na ta. Gusto mo ng parkingan na ito sa ubos.
Oh, tambay-tambay kami ni Daddy dito, guys. Ganda dito, guys. Sa may Busay dito ito, guys. Gaslamp District. So, ayan oh, mga bukid, mga kabukiran. Kaso lang may music man. Baka makapiright tayo. Ayan, dito kami ni Daddy, guys. Ayan. Dito silang Chinkitita.
Pero parang
Lagi. Yung na ko akong buhok, guys.
Oh, lasagna, overload of onion.
Naami sa Busay, guys.
Nice place.
Nice place, no?
May coffee. Oo.
Naay Cebu. Ito mo, guys, oh. Oh. So, sa baba, guys. Ayan. Meron pa dyan, guys, tambayan. Hanggang doon. This is Gas District, Gaslamp District, guys. So, meron din silang mga establishments dito, kainan. Sarap, ganda dito, guys. I love it here. First time, second time na namin ni Daddy, sandali. Bali, second time na namin ni Daddy dito. But the first time that we were here, andun lang kami sa parking area. Kasi nag-aantay kami kina Jennifer nung pumunta kami sa Busay nga, resident ng aming friend, sina Wendell. Pero hindi talaga namin hindi kami pumunta dito ba? So andun si Daddy, puntahan ko si Daddy. So ngayon, <clears throat> hindi na kami nakapag-manicure. <laughs> <clears throat> Magpapa-cleaning na lang kami, guys, after, ano, this coming Thursday siguro. Kasi magpapagupit man ako. Ah, dito ang agianan.
Dili pa doon mga
Ganda talaga ng view, guys. Oh, so dito kami, umakyat kami sa taas. Ayan, upo-upo lang muna kami. Busog pa kasi ako, guys. Ayaw ko pang kumain. Ganda ng nature. Diyan si Daddy nakaupo. Ayan. <laughs>
Wow. Tiguang, tiguang dito.
Kaupo lang. Nakaupo lang kami dito, guys. Ang sarap dito. Grabe. Oh. Gaslamp. Gaslamp, ano? Ano sa title ni? Gaslamp District. Ganda dito sa taas. Mahangin. And kitang-kita mo talaga yung city. Pero mamaya, pagkadilim nito, mas ma-appreciate pa namin tong lugar na to. <clears throat> Malayo na kasi guys kung pupunta pa kami ng Mr. A. Malayo na masyado. So kami lang dalawa. Si Kian di sumama guys. After Simba, nagpa-drop off siya kasi pupunta daw yung mga friends niya sa bahay. Hinayaan ko na lang. At least nasa bahay lang naman. At least hindi siya naglakwat siya. So done ordering guys. So dyan ka ko sa Cowboy. Nag-order ako ng... So ito akong gi-order. What did I order?
One. Sizzling.
Ah, sizzling spare ribs yung sa akin. Si Daddy, dun siya sa overload. Pork steak naman yung sa kanya.
Oh, pork steak.
Tapos, instead of soft drinks, we opted for lemonade. Kasi mas nutritious ang lemonade. And iwas din sa sugar, guys. So, yun. So, ito lang. So, we're still thinking, guys, kung ano, nagpaplano pa talaga kami ni Daddy kung saan kami magda-dine out. Kaming dalawa lang this coming May 1 as we celebrate our 31st wedding anniversary.
A few moments later.
Ito na yung order ko, guys. Spare ribs. Sizzling spare ribs. Yummers. Hintay ko pa yung order ni Daddy. And then yung drinks namin na lemonade. And off we go. Yan yung bag ko, guys. Ganda ng bag ko, oh. Napaka ano, trendy ng bag ko. Let's eat. Let's eat na, guys. Hinay-hinay lang ko kaon. Sunod na si Daddy. Kahumok sa nilang tinidor, oy.
Ha?
Humok ang tinidor.
Ay, ayo, ayo.
Ay!
Sa bisuka.
<laughs>
Abi?
Ay, sulisuo eh.
So, Daddy na. Ito na yung food niya, guys. Calamari with, ano to, pork steak and egg.
And egg.
And Daddy. Let's eat. Done eating, guys. Ang busog namin ni Daddy. Ayan si Daddy. Hey. So, dito lang kami sa may bandang ano nila. Ano ba daw dito? Basta dyan, overlooking na yan dyan, guys. Oh, yan na yung city.
Overlooking sa mga bukid.
Yeah. Kung dito ka titingin, ayan, makikita mo na yung city, oh. Ayan. City side, ayan. Ayan. Ganda talaga dito, guys. Where? So, sa mga taga Cebu, yung mga hindi pa nakapunta dito sa Gaslamp District, Busay City, Busay Cebu City. Punta kayo dito, guys. Marami silang amenities, marami silang establishments na mapagpipilian mo na drinks, pagkain. Mura lang din, guys. Yung sa amin ni Daddy, wala pa yatang ano, 500 or 600. Tapos busog na busog na kami. Lumipat kami, guys. Dito naman kami sa kabilang side. Ayan, ang ganda, oh. Ganda ng mga pa lightings nila dito. May music nga lang. Dito pa sa baba, oh. Ha? Oh, ayan ang city, guys. Ayun. Very nice. And we're home na, guys. We arrived home just a couple of seconds ago. And we really enjoyed and we really had fun ni Daddy dun sa Gaslamp District. So, it's one of the, ano ba yon, sceneries dun sa Busay, guys, na meron silang mga, ano doon, mga, ano ba yun, mga restaurants, meron silang mga eatery, lahat doon, kompleto sila, guys, actually. So, nakainom pa nga si Daddy ng isang beer. So, bumili siya ng isang beer bago kami umuwi. So, I guess I'll end my vlog for today. Andito na pala yung anak ko. Hindi, nagpaiwan talaga siya. And nandito na rin si Daddy. So, we're gonna end our vlog for today, guys. Ingat kayo parati, guys. Be good! Dahil ang mga kabit, yan ang kabit ko na gwapo, ay nasa tabi-tabi lang.
Mama!